Hello guys! Magandang magandang araw po sa inyong lahat. So dito ang inyong Ate Dhang. So sa mga negosyante, matumal ba ang benta? So inano po ninyo dito guys, ang tinatanong nyo po sa akin kung ano po yung best na recommend ko about sa business. Yan po yung uh, magta- magkatandem. Ayan, pwede po ninyong itandem yung mag-asawang duwende at saka ano guys, um, mag-asawang duwende at saka gumamela celis. Ayan, meron ding, pwede din ang gumamela celis at saka magic spray. Ayan guys, uh, pwede po ninyong itandem yan. So dito guys, um, pag mahina po yung, oh, gawin niyo itong araw-araw. Gawin niyo na lang po ito araw-araw guys. Huwag, hindi lang mahina ang benta kasi kailangan natin daily. Kailangan natin mag-attract ng mas maraming benta daily para lumaki at lumago ng lumago ang ating negosyo. So dito guys, gawin niyo daily. It, kunwari ito ho yung ano ninyo guys, yung buena mano ninyo. And then dito guys ay kung meron kayong cinnamon powder, bugbugan nyo yung cinnamon powder. Kung wala po, konting coffee. And then guys, ito, uh, ito meron akong runes dito na combination of runes. Ayan, isulat ninyo dito sa ano guys, kumuha kayo ng lapis. Huwag po itong marker guys para hindi po, baka hindi permanent marker eh hindi na po maalis dyan sa pera. So, iganyan ninyo siya guys. Itong runes combination na to, makakatulong po para magkaroon kayo ng maraming sale. So, ayan guys. Isulat ninyo sa any part po dito yan guys sa pera. So, pag ito guys, nasulat na ninyo, ang gawin ninyo dito sa ano na to, meron siyang konting powder o konting cinnamon, cinnamon powder guys ah. Ang gawin ninyo dito, i-roll ninyo siya gun. Huwag ninyong hayaan na mahulog yung dapat nasa loob po yung cinnamon powder o coffee powder. Guys, kung meron po both coffee powder at cinnamon powder, mas okay po. So, i-roll ninyo siya ganyan. So, meron, kung, kung meron kayong mga rubber band, yung mga lastiko, o kaya meron kayong mga panali na kulay red and or green, or something, basta yung kahit ano po guys na ano, tali, uh, anuhin po ninyo ito para siya yung kakaiba dun sa kaha ninyo. Kumbaga, mala, ma, ano ninyo na um, siya po yung buena mano ninyo na hindi po ninyo kailangang ano yung pangalan nito guys. Di ba yung sabi pag buena mano eh hindi mo gagamitin panukli. Kasi nga income mo yun, unang income mo yun. Huwag mong gagamitin panukli guys yung mga buena mano ninyo. Itago ninyo, yun po yung sekreto. So dito guys, para hindi mo po siya magamit na panukli, lagyan mo siya ng panali, ganyan mo, i-roll mo siya. Andun lang siya dun guys para ho mag-attract siya ng kasama niya. Kumbaga tatawag siya ng kasama niya. Kung kanina wala pang benta, siya pa lang, Pag ginanito mo, gilagyan mo ng spell na ganito guys, magkakaroon ka po ng more benta, more sales po yan guys. So ito ho yung attraction. Yung runes na to, tutulungan ka para magkaroon ka ng more clients, more sales. Ayan guys, para ho, kumbaga, daily. Kasi guys, sa mga ganitong bagay, para ho matustusan ninyo yung mga daily ninyong pangangailangan sa buhay. So, ito po yung isang mga sikreto. Bumanggit kayo ng mga affirmation, bumanggit kayo ng mga magic word, bumanggit kayo ng mga orasyon. Ayan guys, makakatulong po ito. So, ang orasyon at saka magic words, malaking tulong po sa mga tindahan. So, maraming salamat sa inyong lahat guys and good luck po.